So, meron tayong mga visitors today, guys. Mga nagpapa-maintenance sa atin, ang mga nakabili sa ating unit. So, wala namang major problems. Papacheck lang kasi yung iba may biyaheng malayo. Uh, yung iba, for ano lang, routine check-up lang parang ganun. Ito sa ating galing to. Papacheck lang yung mga fluid ni sir. EcoBoost na Fiesta, then, ayun, ang ating mahiwagang EcoSport. Babiyahe sila sir ng Bicol. So, papacheck lang sila. N C E. Ah, sila ma'am. Ay, hello po. Ma'am, anong ano ma'am? Wait lang ma'am ah. Uh, ayusin lang namin yung mga sasakyan doon tapos ipasok natin ma'am. Na, kailan yung huling maintenance ito ma'am?
Ano lang, January, eh, January, February kami pumunta.
Sige, ah, bale routine check-up lang tayo ma'am kasi la, Bicol? Bicol. <laughs> Sige ma'am. Ah, uh, antay lang natin saglit tapos pag may lumabas, i-ano na natin to ma'am. Pasok natin yung kotse para ma-check na rin ni Joseph agad. Sige.
Tuturo ko lang yung ilasis.
Okay, sige, sige, sige. Ito. So sila ma'am, mga ito yung unit na ano, kung saan saan nadala, galing Leyte. Uh, ngayon, biyaheng Bicol naman sila. Uh, hindi ko lang alam kung kailan, pero baka sa weekend biyaheng Leyte sila. Ay, Bicol. So, kita nyo naman kung saan saan na napunta yung kotse, wala naging problem. So, yan, sa test drive lang ni Joseph. Oh, medyo full house na naman tayo today, guys.
Ah, Mark.
Ha?